Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Magbabahagi po ng karunungan lihim po, iba't ibang karunungan lihim po. Sana po tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ipagkakaloob po sa inyo ng mga iba't ibang klaseng orasyon po. At sana po paki-intindi lamang po, paki-screenshot na lamang po. Uh, ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon sa kapangyarihan ng lahat ng mga uri ng mga mangkukulam po o pangkukulam. Halimbawa po kung may nararamdaman po ko sa inyong katawan po na kinukulam po kayo, uh, o kung ano po yung nakukuha nyo po, uh, nararamdaman nyo at hinala nyo po na talagang siyang kumukulam po sa inyo. O maganda rin po itong gamitin po sa pangkumbate kung kayo po ay nanggagamot. Ipo nyo lamang po sa puyo ng pasyente po. Napakalakas pong orasyon po nito. Dapat po kung gumagamit muna po kayo ng ganitong usapin po na mataas na antas po ay uh, magpuder bakod balabal po kayo bago nyo usalin po. Para kumasi po sa inyo bisa ng ano po. Hindi po basta-basta po pinaglalaruan po yung mga ganito pong bagay na pangkumbate po. Uh, gamitin nyo lamang po ito kung kinakailangan po sa mangkukulam. Kung halimbawa po ang mangkukulam po ay matigas, gamitin nyo na po sa kanya ito para makuan po, malusaw po ang kanyang kapangyarihan po. Uh, narito po ang orasyon po. Uh, Saraak, tua, Satrax, Siyuhim, Mitrax, sa Traxum, Abikubis, Abiulhum, Abisar, Gulhum. Tatlong bisis po. Usalin po. At usalin lamang po ito sa isip po. Ibulong sa iyong sarili o usalin sa sarili at iip po sa iyong dibdib. Baga hindi itong pangkumbate sa mangkukulam, ihip sa puyo ng pasyente po. At malulusaw po ang kapangyarihan po ng mangkukulam para siyang tinamaan po ng uh, kulog at kidlat kung ito po'y ikukumbate mo sa mangkukulam. Uh, sana po'y uh, sa mga nanggagamot po dyan, ito na yung pagkakataon nyo po na ibabahagi ko po sa inyo na magagamit nyo po sa oras ng kagipitan o pagkumbate po man. Maraming salamat po.